Magandang hapon, T V fam. five zero four. Yan ang oras natin ngayon hapon. Yes, it's Friday. Finally, it's Friday. And uwi na. Welcome natin ang weekend. <laughs> Mga tao ay uh, masayang nag-uuwian na. And then, uh, hopefully, mas konti na yung papasok next week. Dahil sa lahat ng tao is nakabakasyon na. Yun na nga, kumbaga, no? And uh, tomorrow nga, actually, tumawag sa atin yung tumawag sa atin yung realtor natin. Uh, not really tumawag, sorry, but uh, nag-message sa atin yung realtor natin. And uh, sabi niya nga, eh, yung mayroong kumokontak sa kanya na another uh, potential buyer na gusto sanang mag-schedule ng uh, site visit bukas eh, at ten thirty in the morning. However, para ma-make sure natin na medyo valid naman at ang uh, ating paghahanda uh, at yung effort natin is uh, enough, no? At hindi nasasayang yung effort natin, sabi nga, no? Ginawa nating requirement na okay, papayag kami na mag-site visit tomorrow to view yung ating property with one condition. At ang uh, condition natin na yan ay uh, kinakailangan na kasama nung buyer yung realtor nila. Kasi nga, ang uh, previous feedback na sa atin ng ating uh, realtor, no, yung uh, tumutulong sa atin na mag-open house, is yung mga nagpupunta at nagvi-visit sa atin, majority of them are Chinese. At uh, dahil nga hindi naman marunong mag-Chinese ang ating realtor, it's more on uh, English uh, and uh, Italian ang uh, kanyang lingwahe. There are times na nagkakaroon ng communication gap. Hindi, hindi nakakapagtanong ng maayos yung ating realtor, at kung halimbawa meron silang katanungan, hindi rin na i-relay ng maayos dahil nga merong language barrier. So yun yung feedback. Ngayon, to address yung naging uh, feedback na yon is that okay, papayag kami na mag-viewing bukas with a condition na dapat yung buyer will bring their realtor with them Para nang sa ganun, makausap ng uh, uh, ating realtor, yung realtor nila. So, realtor to realtor, nang, nang sa ganun, walang miscommunication. Any questions na meron yung aming realtor, pwede niyang itanong through the, the realtor ng buyer, and in the hopes na masagot yon. At sana, uh, ang pinaka-end goal natin is ma-inform sila ng maayos kung gaano kalaki yung potential ng property. At ang uh, hope natin dyan is mag-translate yan into a uh, formal <laughs> offer. So pumayag sila na okay, papa, madadali namin yung realtor namin. So we'll see how it goes ngayong gabi. Kahit na alam natin galing tayo sa trabaho at ito na sana yung pagkakataon na makapagpahinga tayo, makapag-edit tayo ng vlog, eh isisingit pa rin natin sa itinerary natin yan, uh, activity na yan ngayong gabi, na kung saan eh uh, maglilinis na naman tayo, mag-aayos na naman tayo. So uh, yun na nga, <laughs> nandito na tayo sa ating bahay. Magpa-park na lang tayo and then mamaya na lang ulit. Good morning, T V fam. So it's uh, Saturday, araw ng aming uh, not really open house but uh, private viewing kasi may nag-request na mag-view ng itong property natin. So again, we ended up cleaning. So ayan si Joyce. Ayan si Cal sa likod. Hi. Yeah, so naglinis kami. Medyo prepared na tayo ngayon. Nag-update yung ating Hoover as always. So uh, ten, ten uh, currently in the morning, by mga ten fifteen darating na yung realtor and then i-hand over na namin yung susi sa kanya. Again, another hopefully na makakuha na tayo ng solid offer.
Battery firmware updating.
Oh, diba? Talagang ano, oh. Firmware complete.
Hi.
You think we're gonna get an offer?
Yes.
Yes. <laughs> Yun na yung confirmation namin. <laughs> Sige, mamaya na lang ulit. May makulit na aso sa harap. Ingay, oh.
Shush, look at you.
Realtor siguro.
Where's to wear today?
Rain. So, yan ang usual again talaga namin. Pag merong nag-viewing, kailangan namin umalis sa bahay at
I have my song.
With a dog.
mag <laughs> at magliwaliw.
I have my song.
No, we can't play the song yet.
You say hi to the vlog.
I
Can you spell vlog?
Oh,
What's the letters?
vlog.
V
V L O G G.
L O G. What letters G? Yes.
So in the meantime, sabi ni Joyce, papatrim muna namin yung uh, nails ni Switch. Mabilis lang ba yun?
Mm-mm.
Excited naman to na excited. So iiwan ba natin siya doon or uh, antay lang?
Hindi. Asa, ako lang. Antayin ko lang. Mm.
Magkano yung binabayad mo sa fifteen dollars pag-cut lang ng nails?
fifteen ata. Long, hirap na hirap nga tayo <laughs> kasi yung nails.
Nakakat ko naman siya kaso nga lang eh.
Ang tagal.
Paunti-unti.
Siya mabilis eh. Parang alam niya na. Kasi may gamit sila eh.
Hmm.
Napupwesto nila ng maayos.
So dadaan lang tayo dito sa main Garden City. Saan ba banda yun?
Dogs Avenue.
Ito dito?
Mm-mm. Para sa Pasko, maganda yung nails mo. Just. <laughs>
Mm. That's no Whistler.
<laughs> yung, yung bata sa likod nagyayayang mag-whistler.
Kasi kasama si Switch.
Oo, kasi alam niya eh. Ah, uh, uh,
The green sign.
okay. Yung best friend kasi ni Cal parating uh, nagbibigay niya ng uh, treats sa family namin tsaka kay Cal. So, uh, nagbigay sila ng parang yung uh, chocolate na gustong-gusto ni Cal tsaka gusto din siya ni Clark. Actually, mas gusto ko din siya. Masarap. Ginagawa daw siya nung uh, mom ni Matthew. So, uh, thank you sa kanila na nagbibigay <laughs> sa amin at nakakaalala. Although hindi pa namin sila talagang uh, nakakausap ng matagal. Hi, hello lang. In fairness, ha, parang uh, tapos na sila, Joyce. Ang nagbabayad na lang. Tawag dito dahil uh, nag, uh, may mandate na yung government sa Canada Post na bumalik na sila sa work nila. May mga pakunti-kunti ng mail na dumarating and hopefully yung mail natin from YouTube ay dumating na. <laughs> No? Yung pinakakaantay-antay natin, hopefully yan ang uh, pinakakaantay-antay natin. Sana dumating siya bago mag New Year para, you know, added blessing or kahit na isabay sa New Year. Gandang simula yan for year twenty twenty-five. Medyo matagal-tagal na rin kasi namin silang inaantay eh. Dahil nga nagkaroon ng strike na delay, parang halos isang buwan.
If we switch, Mommy.
Ayan, nandiyan na si <laughs> Switch at saka si Joyce. Ay, mag-ready na tayo para pagdating ni Joyce, diretso na tayo. Usually, pag mga ganyan private viewing, tumatagal lang naman yan mga ano eh, uh, ten to fifteen minutes. So, nakita ko, nag-open na yung door. So, tumatakbo na yung fifteen minutes natin. Mm.
The blue.
There's, uh, how is it?
Good.
About kay hinabol ulit ng ano?
Hindi nag-work yung debit ko.
Ah.
Kaya finon ko na lang.
Okay.
It's easier.
Yeah.
Parang hindi na ako. Una kasi hindi nag-tap.
Oh.
In-insert ko, hindi pa rin.
Weird.
Yeah, yung debit ko is acting up.
Okay, so ako din, natatang, hindi na gumagana yung tap.
I don't know why.
Ayan. Ayan si Switch, oh. Tingnan niyo yung itsura.
Ayan, oh. Oh, oh, oh.
Oh. <laughs> Makulit.
I cannot watch out from the car.
Asong makulit.
Siya yung asong parang naka-drugs.
Oh, laging hyper.
<laughs> Tsaka yung, yung mata niya ang laki.
Ay, nako.
<laughs> A giggle you Switch.
Hmm.
Inis na inis sa kanya isang aso doon na ginagroom.
Bakit?
Hmm. Buti ito, hindi, hindi siya nagbabark back.
Bakit? Ano nga meron?
Eh siguro dahil ano, at na anuhan siya. Parang, bakit may ibang aso dito? <laughs> Ay, binigyan ko na ng dialogue yung <laughs> aso.
May script ka na eh.
Ah.
To go to the floor.
The, what for?
Far, far?
Whistler. I could go to the Whistler and do the far one.
Oh. Oh, you wanna have a road trip?
Sa lahat ng gusto muntahan, yung mahal pa eh.
Ewan ko ba sa batang yan, may pinagmanahan eh.
Oo, oo, yung tatay.
Wow! <laughs> Ako pa ngayon, ikaw yung magala.
You wanna ride a train?
Ay, nako.
There's a new train station that's open. It's called Capstan Station.
Oo nga, nag, uh, punta ata doon yung mga kilala kong managers mag-visit.
Para. Ah.
So it's part of ano.
I cannot go home.
You cannot go home. Like, you cannot. Or you do not want to go home.
I don't not want to go home.
<laughs> Ay, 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 ay.
Wait, this is a Whistler.
Ayun, oh, meron pa dumating naka-Tesla.
This is a Whistler.
Hmm.
Ayun nga, babe.
This is a Whistler.
Alin? Okay. Eh, ba't ka pumapasok sa parking?
Nako, may group of Chinese.
Tapos na sila?
So, nakabalik na nga tayo. Uh, naibalik na rin natin yung uh, cage ni Switch. Yeah, yung uh, tumingin is another Chinese family. Sabi ni Mario, sabi daw ng realtor, mag- magpo-provide daw siya ng feedback sa kanila mamayang hapon. So we'll see. Tingnan natin. At least alam natin na nagpunta and uh, kasama yung realtor nung buyer. It means na hindi lang talaga sila nagka-casually viewing, but they're really considering buying a property. Dahil kasama nila yung realtor eh. Normally kasi pagka yung buyer lang yung nagpupunta, parang ano yan eh, fifty-fifty kumbaga. Testing the waters, ika nga. Actually, sa totoo lang, sinisilip ko yung realtor nung uh, buyer, nandito pa <laughs> actually, nandun sa baba, nasa visitor parking. So siguro pinapakiramdaman kung kumusta ba yung uh, environment dito, kumusta yung mga tao, and, and all.
Para makapagbigay ng enough feedback. Yung uh, kasama nung family, actually, meron silang elderly na kasama dun sa nag-view. Naka-walker siya. So siguro, ina-assess din nila yung accessibility ng building at kung uh, magiging madali ba sa titi potential na titira dito yung kanilang existing uh, situation dahil nga meron silang elderly person na uh, naka-walker. Yun lang, gusto lang, gusto ko lang kayo i-update. And uh, sila Joyce nga, tsaka si Clark, narinig nyo naman siya kanina, nagyayayang uh, to go far away <laughs> daw, sabi sa Whistler. So, ang ginawa ni Joyce, sinamahan niya si Clark, nag-mall na muna sila, nagpunta sila dito sa Richmond Center uh, para mag-ikot-ikot lang. And then kami ni Cal, dumiretso na nga dito para mag-ayos at uh, ibalik yung mga gamit. So, nakita nga ni Cal, nagbigay ng uh, munting regalo ang aming realtor. Yung realtor na yon, siya yung actually na tumulong sa amin to buy this property. And hopefully, siya rin yung makatulong sa amin to sell this property and buy an upgraded property. So, tignan nyo naman, mag-aalas onse pa lang or eleven A M at tayo ay nakakaramdam na ng kaunti lang naman, kaunting gutom, <laughs> no? Dahil nga, sinusubukan natin yung intermittent fasting. Hindi tayo kumakain. Tubig lang ang inom ko kanina. Ako, ang ginawa kong oras is between twelve to eight. Medyo an hour earlier tayo kasi medyo hindi pa tayo talaga nakaka-adjust sa ganyang klaseng schedule ng pagkain. Anyway, uminom tayo uli ng tubig. Tingnan natin kung makakatagal tayo. Isang oras pa ang aantayin natin bago tayo makakain ng uh, pagkain o yung actual solid food para siguro magkaroon ng laman yung ating tiyan. So again, welcome to another vlog. Uh, it's Sunday today and uh, uh, tama kayo, paalis na naman tayo. Pansin nyo, tayo lang mag-isa ang uh, aalis dahil pupunta na naman tayo sa ating scheduled physio. Meron na naman tayong appointment today with our uh, physio. This weekend, uh, uh, hindi kami <laughs> nakalabas. Si Joyce lang actually nakalabas. Uh, kanina nung nag-gym siya, nag-grocery uh, na rin siya for in preparation sa Noche Buena uh, ng twenty-fourth. So, uh, magluluto siya ng, uh, hindi naman, uh, isang putahe lang naman, chicken macaroni. Dahil uh, yun ay uh, request at gustong uh, kainin uh, during that time, and then all the rest ng aming uh, handa is ipapadeliver na lang sa bahay. Kasi nga, Dahil uh, dito nga sa Canada, no, da, uh, napaka busy. Although makabakasyon na siya up until uh, pagpasok ng January. Tayo, may pasok pa tayo ng twenty-three and twenty-four. Sabi ko nga, no, um, kahit na nakabakasyon na si Joyce, uh, medyo madami pa rin errands na ginagawa. Pagod na rin. Uh, gusto na lang namin ma-enjoy sana yung bakasyon namin sa pahinga. Anang, uh, sa ganon, talagang masulit naman namin yung araw na wala tayong pasok. Hindi pa rin natin uh, dapat makalimutan na magpasalamat sa mga narating natin, sa mga blessings natin for uh, the year, at mga blessings pa na dumarating sa ating buhay, no? Despite na malayo tayo sa pamilya natin, eh, uh, at least nasa magandang kalagayan sila at uh, nakakapag-celebrate din sila ng, uh, ng uh, Christmas on their own, which is very important na nalalaman mo na kahit paano eh masaya sila kung saan man sila nakalugar, <laughs> no? Kahit na malayo-layo sa atin. So, uh, nandito na tayo sa physio natin. Yan, nakaswerte tayo. Isa na lang ang natitirang parking dito sa ating uh, pupuntahan na clinic. Medyo masikip lang yung parking talaga nila dito. Kaya medyo doble ingat, doble, triple ingat. Sa mga pagbukas ng mga pinto, yun yung uh, masaklap dyan eh. Yung tipong matatamaan ka ng pinto. <laughs> Magpapasession na muna tayo. Uh, magkita na lang tayo ulit mamaya.
City of mine, how I love, how I love the city of mine. It never gets me down. City of mine, how I love, how I love this city of mine.